You have to harvest everything pag harvest time. Huwag kang mag-complain pag sobrang dami nang nag-i-inquire. Hating gabi na, Doc, meron pa rin. Kumakatok sa amin. Hating gabi na, may nagme-message pa rin. Because it's your harvest season. Talagang ganun. Givers, mag-part two tayo on business principles this twenty twenty-five. Kung di mo pa napanood ang part one, yan po ang link. Madami dyan akong diniscuss ng mga business principles makatulong sa negosyo mo. So, kung ikaw man ay struggling or thriving na, or matagal ka na sa negosyo, whatever is your status, I'm pretty sure these principles can help you. Natulungan ako nito, natulungan ng ibang tao, so I want to share it with you. Let's go, <laughs> let's go. So, first, do the right thing at the right time. Yes. Alam nyo kasi, ang pagninegosyo po, meron po yung iba't ibang seasons. Para lang po tayo nagtatanim eh. So, may season ng preparations, nagtatanim, may season na nag-aayos tayo, nagwi-weed tayo, weeding out, yung mga hindi unnecessary. And then, may panahon naman na pag-harvest, and may panahon na nagpa-plant ulit tayo, replanting, naglalagay tayo ng mga seedlings. So, yan ang mga seasons ng negosyo natin. Kaya mahalaga, alam mo kung anong season ka ngayon para magawa mo kung ano ang tama sa negosyo mo. Alamin mo, anong season ka ba ngayon? Nagsisimula ka pa lang ba sa negosyo mo? Kung nagsisimula ka pa lang ngayon, right season yan, you do the right thing. Ibig sabihin po, maglagay ka ng maraming resources. Gumamit ka ng different resources. It can be your money, it can be your time, it can be advices of different experts, it can be a skilled employee. So, marami ka talagang kailangan pag nagsisimula ka. If that is your season. Kaya dapat alam mo. So, kung nagka-harvest ka naman ngayon, dapat alam mo rin ang tamang gawin. Harvest season, that is your time. And the right thing to do during harvest season is to harvest everything. Sabi ko nga sa isang vlog ko, you have to harvest everything pag harvest time. Talagang ganun. Pag harvest time, pag umani ka na, meron ka pang mapupulot, meron ka pang makukuha. Di ba dati sa bukid, naalala natin, sino yung namulot ng palay? Ako, nakapulot ako ng mga palay nung maliliit kami. Kasi di ba sinasaka yan yung palay, tapos pag binuhat yan ng mga tao, may naiiwan dyan eh. So yun, pinupulot namin yun. So pwede kang kumuha. Nag-harvest ka na, may harvest ka, may harvest ka pa. Kaya huwag kang magtaka, pag harvest season ng negosyo mo, sobrang dami ng ani mo. Kaya dapat samantalahin natin yan. Huwag kang mag-complain pag sobrang dami ng nag-i-inquire. Hating gabi na, Doc, meron pa rin. Kumakatok sa amin. Hating gabi na, may nagme-message pa rin. Because it's your harvest season. Naalala nyo, share ko no, nung two years ago, nung nagsimula tong daming nag-inquire sa amin ng I M G and Kaiser. Talagang sumakit na tong aking mga kamay. Nagpapunta pa ako ng therapist sa, sa bahay namin para lang hilutin to. As in, may plaster to. Everyday may plaster ako kasi nangangalay. Ako kailangan sumagot kasi para makausap ko yung client ko eh. So sabi nila, anong ginawa mo, Doc G? Ang explanation ko lang, it's harvest season sa business ko. Kasi tapos ako nag-plant sa social media ko two thousand sixteen. So ngayon, kaya marami nag-i-inquire, it's harvest season.
So, harvest season sa negosyo mo ngayon. So, pag harvest season, talagang harvest season. And don't forget, pag harvest season, yun yung panahon na naglalagay ka na ng konti sa investment mo. Yun yung panahon na may emergency fund yung business mo. Yun yung panahon na meron ka ng buffer. So, wag mo sayangin yung harvest ng business mo. Magtabi tayo ng pera. Baka kasi dumating yung season na kulangin tayo ng harvest o magplant ulit tayo, wala tayong pera. Do the right thing at the right time as a business owner. Ulitin natin, dapat alam mo what ano ng season ng negosyo mo ngayon and you should do the right thing. Second is, eto, you should know the right sequence of the business. Sa lahat ng mga nagninegosyo, business principle, ang right sequence ng business is there will be hard times muna bago easy. Yes, walang easy tapos magiging hard. Hindi po. Lahat ng nagninegosyo, hard muna. Nahirapan muna bago naging easy. Yung mga nakikita nyo ngayon na napapanood na sa social media, nagtagumpay na sila. Nakikita natin si Elon Musk ngayon, di ba? Smile, smile, kasama yung anak niya, easy, pero ang daming hard times. Naalala nyo, shinare niya na
When my brother and I were starting our first company, uh, in, instead of getting an apartment, we just rented a, a small office and we slept on the couch. Uh, and we, we showered at the, the Y M C A.
So, may hard season muna bago yung easy. Kaya bago tayo bumili ng kotse, mahirapan muna tayo. Hindi yung pagka porke may negosyo ka, mag-easy na, may kotse ka na agad. Easy na, bibili ka na ng mga branded things. Hindi, mahirapan muna tayo. Easy will come after the hard things. So, hindi po siya pwedeng baligtad. Kaya pag nagninegosyo ka, capital pa lang, nahirapan ka na. Yung pipila ka pa lang para kumuha ng raw materials mo, pang negosyo mo, hirap na hirap ka na, pawis na pawis ka na. Pero darating ang araw, hindi ka na pupunta doon, tatawag ka na lang, i-deliver na sa'yo. That's the easy part. Pero hard muna. Next is, give higher value. Give more sa business mo. Ito, nalilimutan na natin to eh. Basta na lang tayo nagbebenta. Wala na yung higher value. What is higher value? For me, yung higher value, ito yung mas nakakatulong ka pa. Yung mas, mas natutulungan mo in times of crisis yung client mo. For example, ngayon, sobrang init. Meron kang negosyo sa palengke. Simple lang na pagbibigay mo ng higher value or high value. Nagtitinda ka sa gulayan, nagtitinda ka sa prutasan, maglagay ka kaya ng inuming malamig sa tabi na may basong plastic. Free water ngayong mainit. Kasi sobrang init eh. At diba, dumaan siya sa'yo kahit hindi siya bumili. Bumili siya o hindi, basta meron kang tubig doon. It's higher value, simpleng bagay. Bigay natin sa client natin. It's not just a simple business. Ang business natin, tandaan natin, binigay ni Lord para sa atin yan. We are steward of this, of that business. Pangalagaan natin. So, i-maximize natin yung business natin. Help more people. Give more value. Hindi ka malilimutan ng tao pag tumulong ka. Last is the law of Proximity in business. Ang law of proximity po, ito po yung kung saan ka nakasama na group, people perceive na you are similar to that. Another meaning niya is kung saan ka malapit, time will come na acquire mo yung skill, na acquire mo yung lifestyle na meron sila. That's the law of proximity. Kaya nga, di ba sabi sa atin na you are the average of the five persons around you. Napakahalaga na alam mo ang law of proximity sa business. As a business owner, business principle. So first natin dito, in employee. Law of proximity in employee. Okay, ganito. Pag may bago kang empleyado, itabi mo siya strategically doon sa empleyado mong unang-una loyal sa'yo. Pangalawa, sobrang dedicated sa work. Third, talagang trusted mo yan. Why? Kasi yung itinabi mong bagong empleyado, isang araw, may loyalty na rin sa iyo yan. May malasakit na rin sa negosyo mo. Gagaling na rin yan. Pero kung yung bagong employee, itinabi mo doon sa alam mong hindi loyal sa'yo, alam mong negative thinker, alam mong panay pa banjing-banjing lang magtrabaho, isang araw, ganun na din siya. Law of proximity. Dapat maging matalino tayo as a business owner. Pati upuan, pwesto ng iyong empleyado, dapat alam mo, yan ang trabaho ng isang negosyante. Di ba tandaan natin, Elon Musk, saan siya nakapwesto? Sa gitna ng kanyang mga empleyado para anything na magkaroon ng problem sa operations, sa system, agad matugunan niya. Law of proximity. Alam mo mga pwesto-pwesto, di ba? Second, in terms of brand, kung gusto mo magmukhang mamahalin talaga yung produkto mo, negosyo mo, itabi mo sa mga mamahalin, sa mga magagandang brand. There is a brand na itinatabi niya talaga ang negosyo niya sa mga high-end like Gucci. That's the strategy of Zara. Saan natin nakikita ang Zara brand? Sa tabi ng Gucci. So, that's law of proximity. Kaya kung meron kang resto, kung meron kang coffee shop, pag tinabi mo yan sa palengke, sa mga bargain, so yung pricing niyan malapit doon. Pag itinabi mo yan, nasa sentro, katabi ng Starbucks, malalaking brand na products, magiging mahal ka. And of course, last natin is as an entrepreneur. Kung gusto mo maging millionaire, dapat ang group na sinasalihan mo, G C, network mo, millionaire. Sumama ka dun sa mga magagaling na entrepreneur kung gusto mong gumaling. So, Delivers, yan yung mga ating business principles part two. I hope makatulong sa inyo. God bless sa lahat mga may negosyo. Let's go, let's go. Kape po tayo.